Magandang umaga po sa lahat. Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po tayo nagbabalik dito sa ating munting channel, Samuel Soriano T V twenty-nine, para mag-discuss ulit ng another coins. At ito po ay ating hilig, mangolekta ng barya. Kaya ho tayo nandito nagsiseli ng kanilang mga halaga ang ating mga koleksyon. Ayan po. Magandang umaga po sa lahat ng aking mga subscriber kung saan kayong dako ng mundo po. Keep safe po sa lahat and God bless. Maraming maraming salamat po sa lahat ng aking mga subscriber dyan. Thank you so much. Yun naman po hindi pa po nakapag-subscribe dito sa aking munting channel, anyayahan ko sana kayo at malaking tulong na po ang inyong gagawin. Tulad ng pagpindot ng ating subscribe button, like and share para ma-update ko naman kayo sa mga latest ko pang gagawin mga video po. Mayroon na naman tayong pag-uusapan barya guys, yung mga sinaunang barya ang ating pag-uusapan. Ayan. Makikita nyo po ang isang imahe ng isang lalaki. Ayan, nakaharap po sa akin, hindi one peso, hindi ang kanyang pangalan po, siya po si Doctor Jose Rizal in the Republika ng Pilipinas. Pagkatalikod naman natin ito, makikita natin ang simbolo po ng isang leon, and then agila, and then yan po, bagong, bagong luma na tatak ng ating B S P. In the year nineteen eighty po, ito po ay nakapaloob po sa Ang Bagong Lipunan series. Bago tayo magsimula sa ating talakayan, kilalanin mo muna natin siya para malaman natin ang kanyang presyo. Ayan, mga sinaunang barya. Issue po, Philippines po, Period Republic, nineteen forty-six up to date po, type standard circulation coins years nineteen seventy-five hanggang nineteen eighty-two. Value nito one pesos po, nakapaloob po yan sa Ang Bagong Lipunan series. Currency piso, nineteen sixty-seven up to date po. Composition po niyan ay copper nickel. May bigat lamang niyang nine point five grams. May haba naman twenty-nine millimeter. May kapal po naman itong one point nine millimeter. Hugis po siyempre bilog. Orientation niyan ay middle alignment. Itinigil naman ang paggamit sa barya na ito noong January two nineteen ninety-eight. Number N three seven four eight. Reference number K M two zero nine. Ito pong year nineteen eighty, dalawang klase po ang inilabas ng Bangko Sentral. May F M proof po ito. Ayan, zero point eight percent. Ito pong hawak natin, ito po ay year, year nineteen ninety, ito po ay five percent. Kung ilang piraso naman ang ginawa sa ating, sa hawak natin barya na yan, ito po ay nineteen million six hundred ninety-three thousand piraso po. Ayan, wala pa pong price yan doon sa ating numista. Ayan, dako tayo, napakahirap magagilap ng kanyang presyo. Dako tayo sa e b dot com. Sa e b dot com, nakakita tayo nagbebenta doon ng fifteen dollars na daw ito at rare coins daw. Meron na rin tayo, tayo nakita doon na one thousand two hundred thirty pesos. Dako tayo sa Carousell P H. Sa Carousell P H naman po, mayroon tayo nakita doon na ang seller po ay si R B Magsino. Yung kanyang year nineteen eighty doon ay binebenta niya po ng one thousand pesos. Meron naman tayo nakita doon na three hundred fifty pesos. Ayan lamang po ang ating maibabahagi sagad na. So hanggang dito na lamang po Luzon, Visayas, Mindanao. Kung sa kayong dako ng mundo po, keep safe po sa lahat and God bless.